Sugdan ang pagbudots. Di ay sa wala, di ay sa tuo.
Sa mga kaklase ko dyan, good luck sa bayralihan nindo. Sana mag-enjoy kamo ta. Ako talaga di makaka-attend.
Sige, unang sayaw na ta sa disco. Gabuto-buto bang budots ug techno. Tanan mga tao.
Di nga ako tigpabayle ni mama ta. Ano na kaya ni? Basta iyo na ito.
Pitigod ka bibo. Yeah. Sayaw-sayaw na, isayaw-sayaw pa.
Tig- nagsisisi talaga ako talaga ako tig ano ni mama tig ako tigbabayle ni mama makulugo naman sa buot.
Igiling na igiling pa, ilabyog-labyog na. Isayaw-sayaw na, isayaw-sayaw pa. Ilagos na, ibunal pa, ibudots-budots na.
Hindi niya makako naiintindihan. Para mabayle mo sana kung dikit na oras. Hindi niya ako tigtugutan. Hindi ko pati matanggap. Piling ko pati din ako magturog ngunyan ta makakulog sa buot na makasilo sa inda ta. Hindi nagbabayl ako da yan sa sarong.
Rob. Sugdan ang pagbudots.
Hindi ko pati matanggap.
Igiling na igiling pa, ilabyog-labyog na. Isayaw-sayaw na, isayaw-sayaw pa. Ilagos na, ibunal pa, ibudots-budots na. Pitigod ka bibo. Yeah. Sayaw-sayaw na, isayaw-sayaw pa. Igiling na igiling pa, ilabyog-labyog na. Isayaw-sayaw na, isayaw-sayaw pa. Ilagos na, ibunal pa, ibudots-budots na.